Nababored ka ba kasi lagi na lang piritong isda ang inyong niluluto? Nako, ito naman gawin nyo sa kalahating kilo ng galunggong. Tara, simulan na natin!
Ang sarap. Mm. At syempre, ating bida, kakailanganin natin dito ng galunggong.
I-fillet lang natin yung ating galunggong. At since na hindi naman tayo talaga expert sa pag-fillet-fillet na ito, ay talaga namang trial and error tayo. So ito yung una kong uh, try ng pag-fillet ng ating galunggong. So medyo dahan-dahan lang guys kasi malambot yung pinakalaman nito at tanggalin natin ng buto. So medyo nahirapan talaga ako sa una natin try at ito naman yung ating pangalawa, which is dapat kailangan pala na iaangat natin yung pinaka-body or pinaka-buto ng ating galunggong. At yung pinaka-fillet naman, yung dapat ay nasa ilalim. Mas madali itong paraan guys ha, talaga ng mga yakang-yakan nyo. Kahit first timer natin, ay uh, magagawa natin.
At para naman sa ating breading mix, cornstarch, harina, at syempre ating ready-made ng breading mix. Ito ay timplado na kaya hindi na maglalagay dito ng pampaalat at paminta. sixty-two grams. Okay, haluin natin. At para naman sa ating liquid, hindi na maglalagay dito ng itlog at tubig. Ito na lang ang ating kakailanganin. Ah. Kampay. <laughs> Konti lang hanggang sa lumapot. Yan, okay na to. Next, sa isang bowl, flour. All-purpose flour lang to. Konting asin, paminta, at haluin. Paminta, at ng asin. Kung po pwede, gusto niyo lagyan ng konting pirasong kalamansi, pampatagal ng lansa. At yung ating unang gagawin, isang fillet. Kukuha lang natin ito ng ating dry mixture. Then dito. Over medium heat ay painitin natin yung ating oil at i-check natin kung mainit na. Yan.
And now it's done, our not so boring na fried fillet galunggong. Aba, syempre, bago tayo magtikiman portion, ang tanong ni Mami Shirley, anong klaseng isda ang ginamit natin dito ngayon sa ating napakasarap na ulam? Syempre, ang inyong sagot sa comment box section.
Tara na guys! Wala lang patumpik-tumpik pa. Kain po tayo. At ang pinaka-the best na sansawan dito, syempre ay pinakurat o yung sukang pinakurat. At pa ba rin tayo gumamit dito ng mayonnaise, pinaghalong uh, mustard at ketchup. Kain po tayo. Mm. Mm. Anghang. Ako, the best ng ulam talaga. Kakaiba. Pati na rin pa natin itong uh, pangpulutan. <laughs> Diba? Ang sarap. Mm. So, yun po guys. Maraming maraming po salamat sa inyo lahat ng ating outro. Keep safe, be healthy, and be happy. Bye!